Sapul sa CCTV camera ng MMDA ang ambulansyang nabangga ng isang bus matapos itong biglang pumasok sa EDSA busway sa may bahagi ng Baliwag northbound. Nangyari ang nasabing insidente nitong alas 12:15 ng tanghali ng Huwebes, 7 ng Setyembre. Ayon sa MMDA, nasaktan ang driver ng nasabing ambulansya. Wala naman itong sakay na pasyente. Iisyuhan ang ambulance driver ng ticket para sa reckless driving at pagbabayarin sa nasirang barriers. Paliwanag naman ni MMDA Acting Chairman Artes na bagamat pinapayagan na dumaan sa busway ang mga emergency vehicle, ngunit kailangan ng dobleng pag-iingat kung gagamit ito.
Dapat yung mga ating mga emergency vehicles din ay nag-iingat sa paggamit ng busway. Kung makikita niyo yung footage, bigla siyang sumingit doon sa busway. Ang akin pong panawagan, miski po tayo ay emergency vehicle, dapat po ay mag-exercise ng pag-ingat sa paggamit po ng busway. Tulad po noon, siyempre hindi naman po ini-expect ng bus na bigla siyang papasok. Bigla po siya kasing kumaliwa, papasok ng busway. So, para po makaiwas sa aksidente.
Nagpaalala naman si Artes na kailangang sumunod sa speed limit na itinakda sa busway na 50 kilometers per hour. Iniisa-isa rin ng opisyal ang masasakyang maaaring gumamit sa busway.
Ang pinapayagan lamang pong gumamit ng bus carousel natin ay yung mga buses na parte ng bus carousel. Second po ay yung clearly marked government vehicles. At pangatlo po ay yung mga emergency vehicles. The rest po ay bawal pong pumasok or gumamit nitong ating bus carousel lane.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.